Asa si Nico?
Another hand for Guansing family!
Oh, si Nico na ko! Si Nicolay, oh! Ayun, oh! <laughs> Hi guys! Ayan, today is Christmas Day. Yan. Siyempre, nagkaroon kami ng usap-usapan sa aming GC, magkakapamilya, na magkaroon kami ng get-together kasi almost lagpas ng 10 years bago pa yung huling, pagkatapos nung huling get-together na wala pa rin naman kami na yon dito noon. Ayan, at syempre, potluck ang aming team. Kanya-kanyang dala ng mga kung ano-anong pagkain. At syempre kami, dahil dito kami sa Mangarin, <laughs> ang aming tinoka sa aming sarili ay alimango. Dahil forte ng Team Harabas ang <laughs> alimango, ay si Daddy D ang i-assign natin na maglinis at magluluto ng alimango.
Bagay. Safe na safe yan.
<laughs> Yan, o, diba? Si Daddy D na yan.
Pagkalinis natin, lagyan natin sa ano, tubig na may yelo.
O, nilalagay niya kasi sa tubig na may yelo daw.
Para diretso tulog. Pag niluto mo kasi ito ng buhay, magsisipitan yung mga yan. Mauubos yung kanilang ano, palaman.
Yes. Ayan. Malalaki po yan. 4 na kilo po yan. Masyadong malalaki lang. Kaya konti lang ang count.
Mga arte.
O, syempre.
Mga ganito talaga eh. Tatlo ata o apat na piraso nito isang kilo eh.
Kaya nga, tatlo, sabi ni Derek, ano, galing po yan sa Katongganers. Kaya fresh na fresh kasi galing sa cage. <laughs> Yan. Ayan. Balikan po namin kayo pagluto na. Ayan, oh.
Ano, may mga...
Ang early birds, naka-red.
Yes. Parang may ano ah. Saan ba kayong dalawa?
Ako naka-green eh, pero wala pa akong ano eh, oh.
Ay, di ba ang kulay ng Nagulat na lang ako, naka-red din pala.
Green. Naka-red. Green, red, and white.
Oo. Yan.
Oh, ayan, naka-green ako. Kaso pawis na pawis naman ang kilikili ko dito. Ah, tingnan natin ang kanilang mga ano, oh, grabe oh. Katindi naman oh.
May ano pa yan? Oy, hindi yan damo ha. Basil leaves yan.
Oh, may explanation agad.
Baka kasi...
Bakit may explanation agad?
Doon.
Aroy! Ito pa naman ang ay Harabas.
Ito ang bag ko.
Ito ang ambag.
Ito ang bag ng Team Raptor, oh. Dito ang Raptor.
Team Raptor.
Oo, oy, buntot pa lang. Buntot pa lang.
Buntot pa lang.
Oh.
Wow!
Talaga?
<laughs>
Baliling or amberjack.
Parang kilala ko kung sino nakahuli nito.
Yan na. Yan na. Oh, ang gagaling.
Mga ilang kilo kaya yan?
Ganda.
10.
Oh, 10 kilo. Eh, sawa-sawa tayo sa ano. Tama lang pala tayong apat na ano na kanin, nakarami-rami. <laughs>
Kain ka sa kanin.
Tama pala nga.
Sa kanin yung bawal sa akin.
Tamang kanin talaga. Hindi yan bawal ta. Bawal yung isda, hindi. Hindi sa atin bawal yan. Wag lang yung makinis ta, yung walang ano, ayan, may kaliskis yan eh. Teka, balikan natin yung biryani dito. May ina-explain pa si tita, nagulat tayo saan. Ito daw ay basil.
Basil leaf.
Oh.
May tanim ako dyan doon.
Biryani ala Jenna.
Chicken biryani.
Chicken biryani. At ito naman ay kakanin.
Ito.
Oh, may pabilog.
Galing ah.
Galing, oh.
Puto sa... Ay, maha!
Puto. Ay, kutsinta. Butchi.
Galing, no?
Puto. Ito puto. Ito biko naman. Oh. Itong kay nanay na dala. Oh. Aroy, kasarap na to, oh.
Biko.
Ito masarap din to eh.
Ala. Butchi, no? Ah, bitcho. Ano ba tawag doon?
Butchi.
Butchi. Butchi.
Butchi.
Butchi, butchi.
Sarap. Mm.
Biko-bikuhan lang naman namin yun ni Charlie.
Ayan. Kami po kasi ay marami talaga.
Maraming pamilya.
Maraming <laughs> pamilya. Kaya mahirap ipunin. Ngayon nga lang, pagbiglaan pala, mas maganda.
Ngayon lang. Oo, natutuloy.
Kasi yung matagal pinaplano, drawing lang lagi. <laughs> Hindi natutuloy.
Hindi natutuloy.
O, ngayon, mas maganda pagbiglaan. Tuloy, di ba?
Natawa ko dun sa sinabi mo. Naku, walang mga nagasagot na senyora.
Wala nga. Sabi mo, tulog ang mga senyor eh.
Hindi, ganito kasi kami.
Sabi ko, where na kaya ang
Nag-PM muna kami sa bawat isa.
Sabi namin, tulog man ang mga senyor.
Nag-PM muna sa isa't isa yan bago magsagot doon eh.
Ah. Ayan, talaga naman, oh, mga dalagang Pilipina na si Tita.
Dalagang Pilipina. Huwag masyadong close up.
<laughs> Ah, sana all, ganyan ang figure. Ah, hindi nagbago.
Hindi nagbago, ano.
Hello! Merry Christmas!
Hello, Merry Christmas everybody.
<laughs> Ano, kaya nga kumuha nga ako ng bilao para lalagyan, para maiano yung cookies.
Post ang
<laughs> Mga cookies. Ayan. Ah, daming mga sweets. Mm. Aroy, 11 pa lang, day. Kalaking dalaga. Oh.
Dalaginding na.
Parating pa lang.
Oh. Asan na ice cream natin?
Si Imboy wala pa eh.
<laughs> Ito ang ice.
Lalasing yung ice cream kagabi.
Nalasing ang ice cream.
Nalasing?
Ice, pambirang ice cream yan.
Parating na. On the way na sila.
Oh, parating na.
Oo.
Ang tanong, kaya ba yon pag extension, Tong?
Ang sagot. Kaya?
Kaya na.
Wala nga dito.
Extension lang magagamit natin dito.
Saan ang... Ay no, kaya yon?
Ayun. Yan ang extension natin dito.
Oo, kaya.
Kaya, okay.
Ano?
Yan, tama. Meron kaming ice cream. Unli. Wow.
Inak, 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 nagganon eh.
Ayan.
Kaya nga ni...
Ba si Katie, oh.
So, Susan. Ay, kaya nga ni...
Merry Christmas!
Wala pa.
Merry Christmas!
Brad, wala ka maggabi, wala na.
Hindi kayo nagdakil ng
Sila Ailey, ay sila ano?
Wala pa.
Tawagin ko na rin si Otep. Nandiyan, wala pa. Ah, kaya pala eh, hindi pa kanila. Ayan, oh, bless na. Bless muna.
Sino ba yon?
Ah.
Kaya nga, sino nga yun?
Bless. Ayan, oh, ayan. Oh, bless na.
Kilala ko yung bata na eh.
Bless na. Ayan, mamaya magti-TikTok ha.
Kita ko to kagabi.
Eto, magagaling to magsipagsayaw eh. To. Yan, galing-galing yan eh. Oh.
Mga kalaban mo, ayan na.
Ayan, panlaban namin tong mga bulinggita na to. Magagaling magsayaw. Sayaw mamaya, be, ha? Ayun, already agad. Nagtango agad, oh, di ba? Tango agad siya, tango.
Kala dinis na, no?
<laughs> Marunong na rin sumayaw yung si ano?
Practice po na sayaw yan.
Ayun, very good. Mamaya, sayaw.
Sorry, last na.
Ate Tylin.
Meron na namang isang dalaga din. O, kala mga dalaga na talaga. Oh. Wow, mga naka-dress. Ay, mukhang ito ang representative ng Quirino family sa dancing. Ah, magbubudots ba?
Yes!
<laughs> Ay, oo nga pala, magbubudots nga pala yung anak ni Tito Talong.
Anak kami ni Kiring.
Yan na. Oh. Mga prettiness talaga eh, oh. Mga nakapaldahan. Oh. Oh. Ano na, ay, ano yan? Parang naamoy ko, parang masarap ang amoy na to ah.
Ito oh. Sarap ng amoy oh.
Ayan, gulay. Yan. Oh, kay Dalamana.
Bulengleng.
Ito, may gulay din pala tayo, oh.
Bulengleng. Sarap.
Sino nagluto naman na to? Si Sarah?
Ewan ba?
Hindi na Sarah yan.
Ay, ano yan kay ate?
Ha?
Ah.
Ay, kay Eileen. Oh, sarap. Mga gulay. Ito, ano to? Kakanin yata to. Bilo-bilo. Parang naamoy ko eh. Ah, sabi na eh. Bilo-bilo, ginatan.
Ay, dyan na lang yan.
Mga ano, may mga sweets na. O, diba? Mukhang aapaw ang ating fudang ah. Dami pang kanin doon. May dalawang kaldero pa doon. <laughs> Dami namin niluto ni nanay na kanin eh. <laughs> You are the dancing queen, young and sweet, only 17. You can dance, you can jive, having the time of your life.
Not a cloud in the sky, got the sun in my eyes, and I won't be surprised if it's a dream.
Tep! Tep! Kaway! Tep! O, sino pang kakanta? Ayan na, nandito na rin ang Team Kalsada.
Team Kalsada!
Team Kalsada! Sana sila, Dylan? Dylan? Si Jay! Si Jay! Bless ka sa mga lola. Saka sa mga tita. O, si Gwyneth. Si CJ. Lahat yan, Jay. Madami yan. <laughs> May nalaktawan ka, be. O, mga tita yan, mga tita.
Si Marcos, oh! Nagkakagulo na. Oh, ay mga watuting. Meron may birthday sa amin ngayon. Ayan! Ayan ang inyong ka-birthday.
Ice cream, mga handa niya.
Asan na ice cream natin? Ayun, siniset up na ang ice cream. Ayan na, may ice cream! May only ice cream daw kasi birthday ni Emboy. Katajak, dating Katajak Emboy. Na, diba?
Yun!
Wow, yun! Ang ice cream! Yun na!
Ice cream dito na lang, no?
Dito kasi yung saksakan, boy.
Hindi pwede saksak dyan. Masunog yan.
Saan?
Magapa
Sa iba.
Oo, magkuha pa sa
Ayan na ang ice creaman. Naka-team red. Team red. Ayan na, nagkaiyakan na po. Sa ice, sa ano, sa toy. Merry Christmas! <laughs> May ice cream yummy daw muna. Oh. Maghahanap pa ng saksakan. Oh. Neng, ikaw na Neng mag-ano? Mag-host muna. Mag-MC. Mag-MC ka na muna. Ay, ayun pala. Magapaano pala. Oh. Hi guys. Sabi mo hi guys. Hello guys. Hi guys. Ayan, ganon. O, diba? Gahapa hi guys talaga siya. Okay. Ano na siya pala? Bibo na. Bibo na pala. Uy! Wala pa ang Nicolay eh. Wala pa ang Nico. Kaso matagal yan. Maluto. Ha?
Are you ready, guys? Ready! Because we are ready!
Yes!
Char. Come!
Hala, yari kami. Wala kaming presentation.
Ha? Ay, nako.
Wala pa si Kulay yung representative namin.
Ay, okay, sige. Ano na lang muna?
Presentation ng family.
Representative, dapat kasama daw yung ano, yung puno. Ah, ano na?
Ano ba?
I-present ang
Live tayo. Naka-live tayo.
Wow.
Ah, dito, dance? Pwede din naman.
I-present ng ano.
Sa amin, kahit wala na.
O kahit walang tugtog?
Kahit wala tugtog.
Mary?
Masayaw kami kahit wala music.
O sige, kayo ang mauna. Kasi ang Quirino ang panganay.
Abutan na. O sige, magpapakilala muna kami.
Sige, go.
Aray, joke lang. <laughs> Mula sa angkan ni Kiring, na ngayon ay masaya na sa langit. Charot.
<laughs>
<laughs> Payahin ko yan muna yung mga kapatid ko. Ah, let us pray. Okay.
Oo, hindi pa nga.
Nakalimutan pala.
Nakalimutan. Kalimutan nga.
Okay, before we start our program this afternoon, may I call, tinatawagan ko si
Tita Puring. Okay, si JC. Ah, Tita Puring daw, Tita Puring.
Tita Puring para mag-lead ng panalangin. Para sa isang panalangin.
Senyoran pala to. Okay. So, tayo tumahimik at damhin natin ang presensya ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak, Espiritu Santo. Amen. Makapangyarihang Diyos, maraming pong salamat sa aming pagtitipon sa araw na ito, ang Embenecido Family. At kami po ay bumabati ng happy, happy birthday to our Lord Jesus Christ. At kasama namin sa pagsiselebrate sa kanyang kaarawan, ang pagsiselebrate din ng Embenecido Family na magkasama-sama ngayon. Kaya Panginoon, ipadala mo sa amin yung banal na Espiritu upang lahat kami ay iyong gabayan sa lahat ng aming gagawin. At sana ay mag-enjoy kaming lahat, ilayo kami sa anumang kapahamakan at sa anumang mga karamdaman. At nawa Panginoon, ang lahat ng biyaya na nandito sa amin ay iyong basbasan para ito po ay makapagbigay ng lakas ng katawan sa amin ng magandang kalusugan. Basbasan mo rin po ang mga tao, lahat ng tao na nangangailangan ng iyong awa ay nawa Panginoon ay ipagkaloob mo po sa kanila. Maging maganda rin po ang Pasko sa lahat. Ang lahat ng ito ay aming samot dalangin sa tanging ngalan ni Jesus. Amen.
Jesus. Ha.
Happy birthday, boy.
Birthday. Emboy, birthday.
Happy birthday,
Happy birthday.
Ice cream yummy for the birthday celebrator today.
Yes! Ice cream yummy!
Oh, sige. Ano?
Ice cream yummy!
Ice cream yummy ba?
Kantaan na natin! Game! Ice cream yummy!
Ice cream yummy! Ice cream good! Ice cream yummy!
Ice cream good! Ice cream yummy! Ice cream good! <laughs>
Okay, thank you, Emboy.
Ayun ang ice cream niya.
Pwede na pong maupo.
<laughs> Oo.
Okay, syempre. Hawak ko yung microphone, kaya hindi syempre yung anak, yung pamilya ni Kiring ang mauna. From
Pabaliktad sa bunso.
Bunso. Okay.
Sa bunso.
Tinatawagan ko ang Murillo Family.
Ah, representative.
Anong tugtog ba?
Ah, Mimay, Mims.
Pinapakilala ko po yung mga anak ni Tita Lani, Emboy,
Ah, mga members. Oh, Bembem.
Makmak, Bembem, Bambam, Boom Boom.
Ayan na. Kunyari pa sila, meron naman handa naman.
Nasaan si Boom Boom nyo?
Ice cream yummy na lang. Handang-handa naman.
And the Apuhan, Makoy, Molly, Zian.
Okay. Ian, go!
Di naman sila prepared masyado.
Wow, prepared na prepared.
Araw-araw na pag-abante natin sa buhay, sadyang may mga tao nakakaligtaan.
<laughs> May commercial. Ayan na, go!
Wala bang mga kamay para sa Murillo family?
Yan na! Ayan na, ayan na! Sige na, go! Dito, laptop. Neng! Abot? Yan na!
Oh. Nakaraos! Nakaraos!
Okay! Thank you, Murillo family. Oh, wala pong practice yan.
Walang practice daw yon.
Ay, syempre, sino bang sinundan ni Tita Lani?
Ayan na!
Si Tito Bong!
Solo!
Tito Bong!
Meron tapos sama ka lang kay Boje.
Where are you? Asan na yung mga, magandang dilag?
Solo! Solo si Tito.
Solo ay makanta daw si Tito.
Ay, hindi ah, sayawan lang.
Sayawan ko, abe.
Sayawan lang daw presentation to.
Ah, Careless Whisper. Wait lang.
Sayawan lang ang presentation. Ayan, may sayaw. May sayaw yan.
Wait lang.
Oo, sige, jumbo hotdog. Sige to, sayaw yan. Sayawan yan. Sa amin, yung buntis ang representative ah. <laughs> May pa-split-split mamaya yan. Ayan na, oh. Game. Yan pa!
Wala ba kayong mga kamay? Okay. Thank you, Tito.
Sige.
Next time, tatlo na sila. Next year.